Oh, nasaan na si Olga? Hindi mo ba tutuparin ang usapan natin?
Nagsalita naman yung magaling tumupad sa usapan. Sino bang hindi sumipot sa kasal ninyo?
Ate, tama na. Gusto ko na rin matapos to. Carlos Miguel, hindi ko alam kung papaniwalaan mo ko, pero lahat talaga nung nagawa ko sa'yo, pinagsisisihan ko.
Oh my God. Olga! Ano to?
Lahat gagawin ko para mapatawad mo ko. Hindi ko naman gusto yung mga ginawa ko sa'yo eh. I'm so sorry.
Olga!
Carlos Miguel, kung mapapatawad mo ko, lalayo na talaga ako.
Ano ba to? Nakakahiya to, Olga!
Bakit parang ayaw mo maniwala sa akin?
Tama na! Hindi na madadala sa mga ganyan mo. Mapapatawad lang kita kapag nakita kita sa kulungan.
Kulungan? Anong kulungan? Teka, anong kulungan? Wala sa usapan to ah.
Anong usapan yan?
Wala to sa usapan. Ano yung pinagsasabi mong kulungan? Sige, sabihin mo sa akin kung ano yan.
Consuelo, anong usapan ang sinasabi niya?
Ano? Hoy! Mm. Ano naman tubig? Mm, bibulo na ako din. Ano ko ng tubig. Parang arawan.
Hoy, Olga! Pwede ba umayos ka? Para kang patay gutom, ah. Hindi na ikaw yung dating pulubi, ha?
Bago pa ba sa'yo yan? Patay gutom talaga ako, di ba? Hoy, ikaw. Di ba? Ang, ang, ang pinabago mo lang sa aking mukha ko, yung pagkatao ko. Gutom yung tao, binabad trip mo.
Mula ngayon, ayusin mo yung sarili mo lalo kung nandito ka, hindi yung ganyan ka, ha?
Hmm. Ayusin ko, pero bayaran mo muna ako. Tagal ng tubig, ha? Bayaran mo muna ako. Hmm, ito. Pero sampung libo ka naman. Bigyan mo sampung libo.
Hoy, anong tingin mo sa akin? A T M? Kukuha ka ng pera kung kailan mo gusto. Tapusin mo muna yung misyon mo.
Tapusin. Tapusin. Gusto mo tapusin ko? O sige, tapusin natin. Madali lang naman eh. Tatawagan ko yung Carlos Miguel, sasabihin ko lahat ng sikreto mo. Ayaw mo pa magbigay ng pera sa akin, dali-dali ko nang kausap eh. Masama.
Sasabihin ko yan lahat. Mga plano mo. Pagpapagawa mo itong, ano?
Tumahimik ka na. Buisit.
Hindi ka na? Magbibigay.
Hmm, ayan.
<laughs> Magbibigay ka rin pala eh. Ayan. Salamat dito, salamat. Salamat.